Good day everyone. Uh, isang panibagong umaga na naman po. Ito po yung update sa ating mga kambing. Yan. Yung puti na ating binibenta. Tapos yung isang babae na yun. So, actually medyo lumaki-laki na sila mula nung ating sila eh naipastol. Nakakain ng damo ng maayos. So, ayan. Tapos nandun yung isang itim. Hindi masyadong kita. Ayan. So, ayan po. So, ito naman yung ating mga alaga. Diyan pa rin yung ating heritage chicken. Wala pa rin kumukuha. Isang libo po ang isa niyan. Pati ito, isang libo ang isa. Ang cross ng ano yan, Black Australorp at ang I M C Money. Pero more in ano sila, Black Australorp na rooster. Tignan nyo naman, kondisyon na kondisyon. Mga naka tawag dyan eh, kapon na hindi ko na nai-video pa. Eh, yan po yung ating pinurga, lahat ng ating rooster. So ayan po. Ngunya, uh, dun sa update naman din po dun sa ating batang pabo na lalaki yun eh. Uh, sa kasamang palad, hindi na po siya pinalad, sumuko na rin siya sa takbo ng buhay. Uh, so, na gamot naman natin pero talagang nagkasakit siya. Maaari sigurong may nakain siya na hindi natin masyadong masyadong natutukan. Kasi dito sa range ko, yan sa may gilid niyan, labas ng range na yan, yan, lahat tayo. Hindi naman sa hindi tayo nagbibintang, pero maaaring may naghagis ng pakain, kaya nakain naman ng ating pabong batang pabo. Yan. Daanan kasi yan. Papunta dun sa gilid ng bahay. Dun sa ginagawang kulungan ng ating mga alaga. Yan. Labas niyan ay kalsada. Street. Ating money tree. Hindi pa natin nalilipat. So baka inisip ko baka may naghagis ng pagkain. Baka nakain ng pabo na yun. Ito, eh, pinakakulungan ng ating mga breeder na pab-, pabo. Ang sukat nito eh, ito kasi mula dun seven, seven meters. Tapos yung ano ito eh, two point five meters. five feet lang kasi itong lapad nito. Ito ata ay mga ten, twelve feet? twelve feet siguro. O baka sobra pa. Hindi ko kasi masyado, hindi ako masyado ano sa kami nasukat. So ayan, hindi pa to ayos. So ayun, nam-, namatay yung ating batang pabo. Bali ang nandyan eh, tatlo na lang. Yung isa naman, paglilipad niya siguro kahapon, eh, kasi makulit kasi yun. Na, uh, pagbag sa paglanding niya, papaya pala yun, namatay. Paglanding niya, eh, masama ang bagsak, pilay. Kaya, ang nangyari, ah, pa-quarantine siya doon. Pero malakas naman siyang kumain. Ito yung mga tanim na gabi. So, ito yung ating area. Dito, yung pinaka hati ng ating lupa. Yung may tanim na tawag dyan. Hanggang dun. May, may area na yun. Yung may tanim na malunggay. Ito sa papa ni Misis to. So, ayun. Yung isa sa ating batang pabo, malaki na. Napurga na rin, pinurga ko na rin kahapon. Inano ko baka may peste sa katawan niya o parasite, kaya siguro nagkasakit yung ating batang pabo. Ito, mga napurga na. Kaya malalakas. Malalakas sila. Ang ating tanim na pear, maganda rin itong pakain o source na pakain sa ating mga alagang pabo, gansa, kahit kambing, baka. Pag dumami-dami na yan, pag lumaki-laki na, makakatanim ulit tayo. May mga tanim tayong iba, mas kaso ang problema, um, may mga manok na gumagala din dito. So, siguro natuka nila. Dito natin tin-, nilibing yung ating batang pabo. Nandyan yan. Itong mga kamuting kahoy. Source din, isang source din to sa pakain sa ating mga alaga. Ito, na pear. Tanim tayo kaso dumikit na dun sa ano. Ayan po ang ating mga alaga. Ah, sa mula nung nag-alaga ako ng ating mga pabo, meron at meron pa rin na tayo ay namamatayan. Hindi tayo perpekto sa pag-aalaga pa rin. Talagang ay, hindi maiwasan. Siguro. Ito, may tanim tayong ano dyan, oh, mulberry. Tumubo yung dahon niya. Buhay na yan.
So, ito, dahon ng papaya. Pag alam kong medyo lumalago ng dahon na to, ito naman ang ating pinapakain din sa ating mga alaga ng mga manok. Maganda to sa kanilang katawan. Magandang, magandang binibigay na benepisyo nito. So, ayan. So, yun lang po. So, huwag niyo pong kalimutan muna mag-like, mag-share, at mag-subscribe.